China ang nanghimasok sa ating teritoryo. Yan ang pinaninindigan ng Pilipinas kasunod ng akusasyon ng China na illegal daw tayong pumapasok sa Scarborough Shoal. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Walang obligasyon ng Pilipinas na isang sovereign state na manghingi ng anumang pahintulot para makapaglayag sa sariling teritoryo. Ito ang binigyang diin ng Department of Foreign Affairs nang umalma ang Southern Theater Command ng Chinese Army sa pagdaan ng Philippine Navy vessel na BRP Conrado Yap sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea nitong October 30. Sabi ng Department of Foreign Affairs, walang legal na basehan ang mga pahayag ng China. Nagpalala lang anila ito ng tensyon sa rehiyon. Lehitimo rin ang pagpapatrolyo natin sa lugar dahil sakop at responsibilidad ito ng Pilipinas. Ang China raw ang pilit pumapasok at nanghihimasok sa ating teritoryo. Paalala pa ng DFA sa China, ang mga panghaharas at panghaharang sa Philippine vessel at mga mangingisdang Pinoy ay paglabag sa international law, United Nations Convention on the Law of the Sea at Arbitral Award sa Pilipinas. Giit pa ng DFA, dapat lumayas ang China sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng ating exclusive economic zone. Kinukundena rin ng Embahada ng Amerika sa Pilipinas ang pagbuntot ng People's Liberation Army ng China sa Philippine Navy at Coast Guard. Paglilinaw naman ng Armed Forces of the Philippines, walang karahasang nangyari sa bagong insidente sa pagitan ng barko ng Pilipinas at ng China. Pero hindi raw katanggap-tanggap ang pahayag ng China na kumikilos ang Pilipinas sa dikta ng Amerika.
Tayo po ay isang malayang bansa at mayroon tayong foreign policy na independente. So, malaking isang sa akin parang insulto yung sinasabi nila na dinidiktahan tayo ng ibang bansa sa ating ginagawa. Siguro nasasaktan lang sila dahil nalalaman ng maraming tao sa buong mundo kung ano ang mga kamalian na kanilang ginagawa.
Pagtitiyak din ng AFP, tuloy-tuloy lang ang ating maritime mission sa kabila ng mga insidente. Pero nang tanungin kung welcome sumama ang Amerika sa mga resupply mission ng Pilipinas, sagot lang ng AFP.
Our RORE mission is for us to undertake.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.